Alam mo, iniiwasan ko ito. Itong panahon na ito, ito talaga ang iniwasan ko kasi mapipilitan ako ngayon magsalita laban ng mga tao sa gobyerno.
Sinabi yan ni dating Pangulo Rodrigo Duterte sa harap ng mahigit fifty mil katao sa Candlelight and Prayer event sa Davao City linggo ng gabi, January twenty-eight. Sa kabuuan ng kanyang talumpati, bakas ang sama ng loob sa dating Pangulo ng Pilipinas kay ngayon Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ito'y sa gitna na rin sa issue ng I C C investigation sa Duterte drug war na napabalitang nakapasok na sa Pilipinas. Pero sa kanyang televised speech, no chill si F P R D at ibinuking si P B B M.
Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence ng P D E A. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo. Ayaw kong sabihin yan kasi magkaibigan tayo. Kung hindi magkaibigan, magkakilala.
Nag-aalangan pangaraw ang dating presidente na aminin ito sa publiko dahil tiyak na magdudulot ito ng pagkakahati-hati na naman ng mga Pilipino. Noong twenty twenty-two elections, landslide victory si Marcos Junior na mahigit thirty-one million na mga boto. At kung huminto na ba sa sinasabing bisyo si B B M, ngayong siya na ang Pangulo, saad ni Duterte.
That's why sinasabi ko na sa inyo ngayon, si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na bangag natin ang presidente. Kayong mga military, alam ninyo yan. Lalo na yung nasa Malacanang. Alam ninyo. The Armed Forces of the Philippines, alam ninyo. May drug addict tayo na presidente. Yan.
Nauna nang naugnay si President B B M sa isyu ng paggamit ng cocaine. Pero noong campaign period, sumalang ito sa drug test at pinabulaanan ng issue. Ngunit ngayong kinumpirma ng dating presidente ng Pilipinas ang pagkakadawit sa ilegal na droga ni Marcos Junior, may babala ngayon si Duterte.
Ikaw eh, pumapasok kayo ng alanganin. Mister President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo. Diyan ako takot, ayaw ko mangyari sa iyo yan. Pabor lang ako namang nagmamakaawa kasi it will divide the nation at madugo itong panahon na ito.
Wala pang sagot ang Malacanang sa issue.